Pwede bang umani ng palay sa loob lang ng seventy-five days? Oo, posible. Yan ang gamit na short duration variety tulad ng Thailand. Kaya ngayong araw ay ipapakita ko ang buong proseso mula sa paghahanda ng lupa, sabog tanim, pagpapa-insure sa P C I C, lahat sa episode one ng ating rice farming journey. Tara, simulan na natin. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa D D T Nature Farm. At sa video na to, ay gusto kong i-share sa inyo ang aking experience sa pagtatanim ng palay. Gusto ko rin itong gawa ng series upang inyong mapanood at upang meron kayong matutunan at may share ako dito sa aking experience sa pagtatanim ng palay. Anong variety nga ba ito at bakit ito ang pinili ko? Ang tawag sa amin dito ay Thailand. Ito ay nasa two point five months lang or sabihin na natin na seventy-five to eighty days. Mataas ang potential need nito sabi ng ibang mga farmer at swak daw ito sa mga off-season. Kaya mas maagang maani, mas maaga ang kita. Kaso nga lang, ang downside nito ay medyo sensitibo sa peste, kaya kailangan ng sapat na abono. Kung gusto nyo subukan ito, siguraduhin nyo meron kayong sapat na tubig at maagapan kaagad ito kung merong mga peste na sumalakay. Una kong ginawa ay ang paghahanda ng lupa. Una ay binabad muna namin yung lupa, tapos inararo. Pagkatapos na araruhin, ay nagbayad na naman kami para sa traktor na magpipino ng lupa. Sa unang pagdaan ng traktor, maghihintay na naman kami ng limang araw bago naman ito babalikan ulit ng traktor para siguradong ang lupa ay malambot na malambot na. Pagkatapos nito, ay pwede nating patagin ang lupa. Sa paglibel ng lupa, napakahalaga ng paglibel nito para pantay ang tubo ng mga palay. At siyempre, maiwasan din natin na may mga malalalim na pwedeng hindi tumubo dito ang palay. Mas maganda kung may kunting tubig lang bago tayo magsanog, magsasabog ng tanim para hindi lumubog ang binhi. Kasi nga lang, kasi nga kapag maraming tubig, siguradong mahihirapan ang binhi lalo pa kapag nahasik mo siya at bumaon ng husto sa putik. Mas maganda yung hindi naman gaanong masyadong matigas at hindi naman gaanong talagang maputik na maputik. Dako na tayo sa pagsabog ng ating tanim na palay. So gaano karaming binhi ang kailangan? Dahil dito sa aking tinanim ay gumamit ako ng nasa sobra tatlong sako ng binhi ng palay. Dahil nga ang binhi ng Thailand ay medyo malalaki at two point five months lang harvest ka na. Kaya medyo magastos ng konti yung kanyang binhi dahil malalaki ang kanyang binhi. Sa one thousand square meter, ang palaya na to na dating sinasabugan namin ng tatlong sako ay gumamit kami dito ng tatlo at kalahating sako ng palay. Ganun karami.
Bago namin binabad pala yung palay ay kailangan paarawan mo na yung palay, no? Kung, kung dati na kagad siyang na, na kung binhi mo na kagad siya, tapos nabilad mo na dati pa, bago mo naman siya isasabog, kailangan ibilad mo ulit siya. So binilad mo na namin ng isang araw, tapos pagdating ng gabi, pinalamig muna namin. Pagka kinabukasan, bago namin nilagay sa sako, tigkalati, kalating sako lang. Tapos binabad namin sa tubig ng thirty-six hours. Then pagkatapos ng thirty-six hours, inangat namin at twenty-four hours na nakaangat ay pwede na na isabog. So pagdating naman sa pagsasabog tanim, ang pagtapon dapat ng binhi ay medyo malayuan para talagang scattered yung binhi. Huwag masyadong dikit-dikit para lumago naman yung halaman. At kapag nagsasabog, simula muna tayo sa gilid, then papunta sa gitna. Iwasan ang overseeding kasi kapag yung palay ay dikit-dikit, um, hindi rin siya magko-compete sila sa nutrients, kaya pareho silang mababansot kapag ganun, masyadong dikit-dikit. So pagkatapos na natin na nasabog na yung palay, mas maganda sana kung hindi uulanin or maganda yung sikat ng araw upang yung palay, yung kanyang ugat ay makapagtubo ng ugat. Then kung halimbawa mga isang araw na, kung umulan, katulad sa experience namin pagkatapos namin sabog, umulan pero hindi masyadong malakas, okay lang yun. Huwag lang yung babaha kasi kapag bumaha, yung mga nasabog natin na binhi ay pwedeng tangayin at mag-ipon-ipon sa mga area, no? Kapag tumubo na ito, makikita mo wala na sa kung paano pagkakasabog mo, nag-ipon-ipon na sila sa mga medyo malalim-lalim na parte, ganon. Ganon din, gumawa rin kami ng mga kanal. Ang mga kanal na to ay magsisilbing mabilis na magpapatuyo sa lupa, no? Kasi sa amin dito yung area namin, uh, may tubig talaga na dumadaan, kaya hindi katulad sa iba na dam. Ito sa amin kasi yung tawag dito ay luma, kaya importanteng may kanal kami. At sa gitna ng basakan namin, ginagawa namin ng kanal-kanal para kung sakaling umulan, mabilis lang na may aalis yung tubig sa gitna, o di kaya naman kung umapaw yung, yung tubig, mabilis lang matanggal. Yon ang purpose ng kanal namin. At isa pa, kapag nag-spray kami, dyan din dudaan sa kanal upang hindi na masagi yung mga palay at mabilis yung paglakad mo kapag nag-spray. At syempre pag natapos na natin sabog, yan, hintay na lang tayong tumubo. Diyan naman dadating yung mga manok, kung may mga manok kayo. Dito naman ang issue namin ay mayroong mga manok at mayroong ilang bibi na umaatake. Sa panahon nati-, namin ngayon, wala akong makitang ibon na kumakain Yun. At yung kuhol ay naiwasan din namin kasi yung, yung basakan ay talagang pina, ano talaga, pinapatuyuan talaga ng gusto para maiwasan yung kuhol. Kung meron kayo makitang kuhol, pwede nyong damputin. Pagkatapos na natin na makapagsabog, pwede na tayo mag-apply para sa crop insurance. Ipapa-insure na natin ang ating itinanim sa P C I C o Philippine Crop Insurance Corporation. Ang P C I C ay available yan sa inyong mga agri-office, saan man kayo sa Pilipinas. Punta lang kayo sa inyong agri-office at sabihin nyo magpapa-insured kayo. Bakit nga ba kailangan nating ipa-insured ang ating mga tanim na palay? Number one, siyempre, protection ito sa mga sakuna, mga natural disaster na dumating sa ating pananim. Nandyan yung baha, nandyan yung mga piste, yung bagyo, yan. So dahil nagastos na tayo, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, yung pag-araro pa lang nito, nagbayad kaagad ako ng four thousand five hundred. Hand tractor, nagbayad naman ako ng four thousand, ah, three thousand five hundred plus nasa eight hundred na gasolina. Tapos yung pagsabog pa nito, magbabayad ka naman sa mga tao ng arawan, five hundred yung arawan. So ilan sila? Apat. Yon, arawan. So gumastos ka na kaagad, wala ka pa ditong kinikita. Kaya napaka-importante na ipa-insured mo ang iyong tinanim na palay. Actually, ang insurance ay libre lang naman. Kaya dapat isa kang member sa, ng R S B S A. Ano ba yung mga requirements na kailangan mo? Una, at least ikaw ay member ng R S B S A. Meron kang valid I D. Then pagdating mo doon sa pagdating mo doon sa office, hihingi ang kanila ng sketch ng lupa mo. Sino ba yung sino ba yung nasa palibot ng lupa mo? North, East, West, and at syempre yung mga information about sa palay mo. Anong palay, kailan ka nagsabog, kailan ka magha-harvest. Yon ang kanilang mga kukunin na importante. Ayun, ulitin ko. Yung proseso natin ay pumunta lang sa ating mga municipal agri-office at doon ay mayroong form, pila pa ng form at ipasa ko ng mga requirements. So ilang minuto lang yon, tapos na. At isa pa ang kailangan ninyo ay magpapapicture kayo sa bagong palayan, no? Sa bagong tanim na palay. At least ten days after ng tanim ay makapagpa-insure na kaagad kayo, no? ten to fifteen days yata, kung hindi ako nagkakamali. Yan.
So kapag nakapa-insure na kayo, may bibigyan, bibigay sa inyo yung, yung isang form at yung isang form sa kanila na ipo-forward nila. Ngayon, kung ano man, kung sakali man, kung ano mang mangyari sa palayan ninyo, kung halimbawa, uh, habang lumalaki na siya, habang flowering, biglang piniste, kailangan mapicturan nyo kagad yung piste na yon na kasama kayo doon. Tapos balik ulit kayo sa agri-office at i-file ninyo kung ano yon. At hihintay na lang kayo na mayroong magmu-, magpupunta sa inyong area at titingnan, ibabalidate nila. Babalidate nila kung yung sinabi nyo doon sa ano, piste ay yun din yun. At nakadepende sa pagkasira ng inyong pananim, doon naman nakadepende kung ilan ang inyong makukuha. So nga, ngayon tapos na tayo sa tanim at insured na tayo. Ang susunod naman nating abangan ay ang unang pag-aabono. Kung paano nga ba natin eh, ang unang abono. Sunod ay ang pagkontrol ng damo. So makikita natin dito, nagtutubuan na yung mga damo, no? Paano natin kokontrol, anong mga pwede nating spray at kung paano naman alagaan yung palay natin sa early growth stage, itong nagsisimula ng lumaki yung palay natin. Kaya kung gusto nyo matutunan mga tamang teknik na yon, yung timing, ay huwag mo kalimutang mag-subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. At i-follow nyo na rin ako sa Facebook, D D T Nature Farm, at i-subscribe nyo rin ako dito sa aking YouTube channel. So ka-farmer, maraming salamat sa inyong panonood and I hope na nakapagbigay tayo ng sarili nating experience. Ikaw bilang nagtatanim ng palay, alam ko expert ka sa pagtatanim ng palay at meron naman tayong mga kasama na hindi pa masyadong expert. Ano nga ba yung biggest mistake mo sa pagtatanim ng palay or paano mo naman ito nai-address? At kung ikaw ay baguhan pa lang sa palayan, ano ba yung gusto mong matutunan sa episode na to na sa palagay mo ay hindi masyadong malinaw para kung sakali sa susunod na video natin ay pwede nating sagutin. Maraming salamat sa inyo mga ka-farmers sa inyong patuloy na pagtangkilik ng ating mga videos. At sa susunod na video, abangan ninyo ang marami pa nating series. Gagawa natin ng series itong, uh, pagtatanim ng palay. Hanggang sa makapag-harvest tayo, hanggang sa maibenta natin at paano ito aalagaan. And that's why, maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!